<laughs> Oy! Oy! Shawarma rice.
Crave na crave.
Ah! Salamat.
Ikaw. Bilang na lang si Biboy, tapos uwi na tayo.
Yan. So, ayun nga, kahapon pa ako nagki-crave. Nung isang araw pa actually ako nagki-crave nung ano, nung shawarma rice. Eh, napaluto ko kay Jassel yung shawarma rice. Nung isang araw pa, sabi ko luto siya. Kaya lang, baga, wala siyang time eh. Busy siya dun sa bagong menu na nilagay namin dun sa aming tindahan, sa aming kainan. So, yun nga, 'di ba nag-speaker nga ako kanina, nag-speaker ako. And ayun, may binigay na food. Eh, amoy ko pa lang. Unang amoy ko pa lang, shawarma rice na to. Shawarma rice talaga to. Sa tunay na buhay, shawarma rice talaga. Sa tunay. Ang saya nito. Tingnan nyo. So, <laughs> salamat. Hindi ko alam kung naramdaman nyo yung cravings ko talaga sa shawarma rice. O baka may napagtanungan kayo. Pero salamat kasi matutupad yung cravings ko. Shawarma rice talaga to. Ito, ito, ito. Yan. DJ's Food Hub. Yun, baka naman. Libreng promotion na yan ah. Oh! <laughs> Oy! Oy!
Ano yun?
Shawarma rice.
Crave na crave.
Ah! Salamat. Yan, salamat dun sa ano, dun sa nag-invite sa akin, kala Maye, kala Ma'am Leris. Yan. Salamat ah. Sa shawarma rice. So, ngayon ay hindi pala to kasama dun sa regalo ko dun kay Jassel.
Ano to?
Yung ano lang pala. Yan lang ang sinama natin. Ito. Ito hindi. Nung nakaraan pa talaga ako nagke-crave talaga nito. Promise. Shawarma rice.
Ay, alam ko yan, yung maliit.
So, yun lang. Bye-bye. <laughs>
Ako din. Din ako
Oh, happy na yung mga bata. Pachat, love you.
Ala.
Dali na. Dapat kasi doon sa ano, kuya, kuya, baba, doon muna kayo sa baba. Wala pa naman si nanay. Dali na.
Wala na nga dyan.
Diyan, yun, oh.
Diyan lang sa ano, bukas mo lang
No, dali na, buksan mo yung pinto dyan lang sa gilid kasi baka magtulo. Dali na, Jazz, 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 Jazz.
Sukla. Ikaw!
Dali na. Eh, he, he, he.
Nay! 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 Ba't parang galit ka sa akin?
Nahihilo lang ako.
Nahihilo ka? Bakit?
Masakit na din ang ulo ko.
Uminom ka ng gamot. Nahilo ka sa gamot o ano?
Siyempre, hindi pa rin naman. Wala lang yung sakit, pero nahihilo.
Pero ito, oh, may shawarma. Di ba nang nakaraan pa ako nag-request sa iyo ng shawarma rice?
Patingin.
Oh, pinagbigyan yung cravings ko. Eh, parang masarap. Ano ba yan? Gabidyo ako eh. Agawan agad. Uy. Ba?
Masarap ba?
Sarap. Salamat. Salamat doon sa nagbigay ng shawarma rice. Crave talaga ako sa shawarma rice nung nakaraan pa. Buti na pagbigyan. Uy, dali. Hmm? Ay! Uy.
Ano ba binigay mo sa akin to?
Ay.
Ha? Ano bawi-bawi?
Hindi. Ang binigay ko sa'yo yung chocolate.
Paper bag, laman yan.
Sarap, no? Sarap. Masarap parang ano.
Yan.
Masarap yung shawarma ng JJ.
Saan yan?
Yun sa Mixo. Sa labasan.
Saan doon? Sa labas?
Good.
Sa labas?
Masarap siya. Shawarma rice.
Magkano ba yan?
Let's raise the toast. Girl, I love Gagaling umacting ng mga bata, no?
Hindi buo ang lasa ng shawarma pag walang pipino.
Sarap.
No?
Hmm.
Hmm?
Lahat na tong pasta.
Mm-mm.
Ay!
Kachot ko, ikaw yung zombie. Sa'yo na lang ako magpakagat. Wala kang ngipin.
Ito na, ng beef.
Oh.
May dayaan na kanin na lang binik.
Mm. Ah, magluto ka? Nice. Ito, sarap eh.
Matamis ba?
Pero okay lang.
Mm.
Nagko-complement siya dun sa ano, sa spicy niya. Sarap. Diba?
Telling me banana. Ako na magawa ng sauce. Okay lang.
Ah, masarap, masarap, masarap!
No. Kay ate mo lang.
Masarap! Masarap, masarap, masarap!
Ako.
<laughs>